Yo! Ikaw ba ay naghahanap at gustong kumain ng Chinese foods ngayon? Aba, may alam ako niyan. Tara, samahan mo ko. Yo! What's up mga kayo pips? Andito nga pala tayo ngayon sa Phase 2 Pinagsama Taguig, kung saan pala natin matatagpuan ang store ng To The Wok na talaga nga naman pinupuntahan at dinadagsa ng maraming tao dahil sa kanilang mura at masasarap na Chinese cuisine dishes. At akalain mo yon na marami rin palang pagpipiliang pagkain sa kanilang menu. At hindi lang yan, mag enjoy ka rin kung paano nila niluluto at ginagawa ang inorder mong pagkain dito. Saka mababait at magalang din ang kanilang mga crew. O tara, panoorin naman natin kung paano i-prepare ang foods. At eto na nga pala yung inorder ko. Umorder nga pala ako ng orange chicken, chow mein, at Szechuan shrimp. At kitang kita mo naman talaga kung gaano kasolid ang foods nila dito. At sisiguraduhin ko nga talaga sa'yo na uuwi kang masaya at busog dito. O, ano pa bang hinihintay mo? Pumunta ka na at food trip dito. At sinisigurado ko sa'yong hindi mo pagsisisihan ang pag-food trip sa To The Wok. O tara, tikman naman natin yung pagkain nila. Ano pang hinihintay natin? Tikman na natin to para malaman natin kung anong lasa. Yung lasa niya, hindi siya ganun kaalat. Sakto lang siya, may konting sweetness. Tapos yung lasa ng, alam niyo yun, yung parang meron siyang roast na lasa. Siguro sa paraan ng pagluluto nila yun dahil niluluto to sa wok. Saka yung mga gulay niya, crunchy talaga. Kaya kung ako sa inyo, pumunta na kayo dito at subukan nyo yung chow mein nila. Kita nyo naman, 85 pesos lang. Sulit na. Mapapag-work ka talaga dito. Saka ginagawa nila ito ng made to order. Talaga mainit kapag sinerve sa'yo. Tikman naman natin ngayon yung Szechuan shrimp nila na merong singkamas, parang marinated shrimp, at Yangzhou fried rice. Tignan nyo naman yan, oh. Oh, sa tsura pa lang, solved ka na. Init pa, serve nila.
Yung lasa ng soy sauce niya, hindi ganun kaalat. May sweetness siya na nahaluan ng, yung alam mo yun, yung tamis ng singkamas. Tapos talagang nagbe-blend siya. Pag sumusubo ka ng Yang Chow fried rice. Tikman naman natin yung lemon chicken nila. Kitang-kita niyo naman, sa laman pa lang, madami na. Tsaka yung pagiging sticky ng sauce niya, yung sarsa niya, andun talaga. Yung bell pepper niya, hindi siya yung talagang hindi siya malangsa. Ito yung carrots niya. Tingnan niyo naman, oh. Oh. Subukan na natin. Ano pang hinihintay natin? Lasang-lasa talaga yung orange niya. Sa sauce niya, nagme-melt, nagme-blend talaga. Lalo na pag sinabayan mo na itong Yang Chow fried rice nila. Hindi siya ganun kaalat. The best talaga to. Hindi ka mamomroblema sa alat ng mga pagkain nila dito. Hindi siya maalat, hindi ka rin mauumay. Sa tamis, sakto lang. Pag kinain mo, masarap talaga. Anong oras nag-open, sir, yung store niyo, sir? Tsaka anong oras din po nagsasara yung store niyo?
Bali, nag-open po kami ng 10 a.m., then nag-close po kami ng 12 midnight.
At 12 midnight po. Tapos ano sa mga ano po, sir, sa mga pagkain niyo po, sir, ano po yung mga mare-recommend niyo na pagkain, sir? Bestseller niyo po pagkain, sir.
Bali, meron tayong Yang Chow spare ribs. Then, for the rice, pwede tayo mamili sa rice kung anong gusto natin ng rice. Pwedeng Yang Chow, pwedeng egg fried rice, smoked fish fried rice, spicy fried rice, then soy chicken.
Pero yung mga ano niyo, mga tinda niyo dito, sir, affordable, no? Tsaka abot kaya ng mga tao, sir, pangmasa.
Yes po.
Sir, sa mga branch niyo, sir, saan po makikita yung mga branch niyo, sir?
Bali, ang branch namin ay is dito sa Pinagsama, then meron sa Baclaran, bagong bukas sa Baclaran, then meron sa Bocaue, Pembo, at saka sa Pitugo po.
Eh sir, yung sa ano, sir, open for franchise na rin po ba tong ano nyo, yung To The Wok, sir?
Yes po, open franchise po.
Sir, may mga gustong mag-franchise, sir. Saan po nila pwedeng ma-message o ma-email yung ano nyo, sir?
Bali, mag-message na lang po sila sa To The Wok po.
Tapos doon na lang po nila, sir, malalaman, sir, kung gusto nila mag-franchise, sir. Ando doon na rin po yung mga details, sir.
Yes po. Yes po, nandun na din po.